Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng camera para na naman magbigay ng isa na namang impormasyon na hindi nyo pa nalalaman. Guys, doon sa lahat kong mga viewers and listeners sa buong mundo, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagtangkilik sa aking maliit na channel. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihingi po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa aking mga video. Maraming salamat. Huwag na tayong paligoy-ligoy, simulan na natin ang ating topic, no? Ang anim na gamot para sa vaginal dryness sa menopause o hindi na menopause na kababaihan, no? Alam nyo ba guys, ang tinatawag na dryness, yung nagda-dry yung ano natin, yung pepay natin, no? Alam nyo guys, hindi lang po yan para sa mga menopause, no? O mga nasa menopausal stage, kundi meron ding mga nakakaranas na kahit sa batang edad pa, no? Na pagkakaroon ng dryness sa kanilang ari, no? Sa mga kadahilanan. So, ang pag-usapan natin ngayon naman ay ang tawag dito, kung ano ang mga gawin o anong gamot ang nakakatulong para tawag dito, maibsan ang vaginal dryness na tinatawag natin, no? So, ayan po, ang vaginal dryness ay karaniwang sanhi ng pagbabago sa hormone levels. Particular ay ang pagbaba ng estrogen sa panahon ng menopause, no? Narito ang ilang mga paraan para makatulong sa pag-aalaga ng vaginal dryness na tinatawag. So, yung number 1, hydration. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay maaaring makatulong sa pangangalaga ng buong katawan, pati na rin ang kalusugan ng ating ari o yung pepay natin, pempem natin, no? So, number 1 talaga guys. Pero alam nyo naman na parating sinasabi kahit doktor na uminom ng 12 glasses ng water a day, totoo po yun, no? Na pag the more na uminom tayo ng maraming tubig, no? Nagkakaroon ng malaking tulong po yun para sa katawan, lalong-lalo na doon sa mga menopausal stage na ng mga kababaihan o talagang totally menopause na, no? Kahit doon sa kabataan pa, talagang kailangan talaga natin ng tubig. Kailangan hydrated po talaga tayo. So, yan po yung nakakaganda ng kutis natin, balat natin. Ako, marami akong uminom ng tubig, no? Napakarami akong uminom ng tubig. Kaya yan, isa po yung hydration, no? Pag-inom ng sapat na tubig. At ang number 2 naman, ang regular na pagkaroon ng talik. O, ano ba ito? Alam nyo guys, no?
Kapag medyo yung ano natin, yung ari natin is medyo ano na, dry siya, lalo na ito sa mga menopausal o nagmenopause na, parang wala na tayong wala nang gana yung ano, yung katawan natin na makipagtalik pa kasi meron kang nararamdaman na doon sa ano mo, doon sa maselang bagay mo na ayaw ko kasi dry, kasi masakit pag ganon. Alam nyo guys, ituturo ko sa inyo, the more na hindi po tayo makikipagtalik sa ating mga mahal sa buhay, the more na magda-dry po siya ayon sa aking pagsasaliksik sa aking tawag dito sa aking medical encyclopedia, no, na kapag kahit nag-menopause na o wala na tayong tinatawag na regla, no, nagkakaroon na kasi yung normal yan na nagda-dry na kasi nga, yun na nga dahil kulang sa estrogen o sa hormone levels na bumababa, no, na tinatawag. Kaya, hindi pala ibig sabihin na dahil makipagsiping tayo is the more na ano, yung baliktad po guys. Dahil kapag tayo ay nakipagsiping sa ating mahal sa buhay, naaaros po tayo, di ba? Nagkakaroon tayo ng libog, kaya pati yung ano natin doon sa ibaba is magmo-moisture po siya, magkakaroon po siya ng fluid, no? Kaya kailangan pala tayong may regular na pagkaroon ng talik para maprotektahan yung ano natin doon, yung labi sa ano natin, sa ari natin na magkakaroon siya ng ano, ng discharge, no, na tinatawag, no, o yun. Kaya kailangan regular na pagkakaroon ng talik. Ang regular na pagkipagtalik ay maaaring makatulong sa pagpapalakas ng blood flow sa ari at maaaring magdulot ng natural na lubrikasyon. Yun po yung sinasabi ko, no, kapag nakikipagsiping tayo, nalulubrikahan po yung ano natin. Kaya yung dryness na yun medyo maibsan siya, no? Kasi the more na wala na tayong, okay na dahil medyo may edad na ako. Hindi po. Kahit po may edad na tayo, banat pa rin. Tumbling-tumbling pa rin tayo sa kama, no? Pero hindi po ito para sa lahat. Yung sinasabi ko lang po is yung tawag dito, yung gusto niya, kasi iba-iba naman ang opinion ng kababaihan, no? Hindi ko rin mapilit na gawin niyo ito. Pero tinatalakay ko lang po sa inyo. Hindi ko po sinabing gawin niyo. Hindi ko po sinasabi. Kundi pwedeng gawin nyo para ano, why not, itry natin na baka magkaroon ng lunas yung ano natin, no, na super dry siya. Itong sinasabi ko po guys, sa mga yung matagalan na na dry yung sa ibaba, no? So yan po ang patutunguhan nitong mga ano ko. Hindi po doon sa mga ano, yung isang araw lang nag-dry. Meron kasing ganun, isang araw dry yung ano ko. Hindi po. Ito po yung mga matagalan na. Yun na nga, meron yung sa mga Under menopausal na, no, o kaya nagmenopause na. So, isa po ito talaga itong sinasabi ko ngayon. So, yan po yung number 2 na regular na pagkaroon ng talik. At ang number 3 naman, yung non-hormonal treatments naman to. No, ano ba to? May mga non-hormonal treatments din tulad ng tawag dito, yung laser therapy na tinatawag, no? Sa ospital naman ito, no? Laser therapy o radio frequency treatment na maaaring ma-stimulate ng collagen production at ma-enhance ang kalusugan ng ano natin, yung tawag dito, yung pimpim natin, no? So, yung vagina natin. So, meron yan. Isa po ito na option, no, na non-hormonal treatment. Ito naman ay ginagawa na ito sa hospital. Kung talagang ano nyo na, talagang nagiging problema nyo na yung dryness ninyo, no? Talaga kasi minsan kapag tuloy-tuloy yan, may tendency na magkasugat-sugat pa yung labi ng ano natin, yung pimpim natin. Kaya kung mangyayari na yung ganyan, kailangan na tayong humingi ng gamutan sa doktor na mismo dahil hindi na ito madadala pa sa mga kung ano-ano na lang, no? So kapag grabe na sobra. So yan po yung non-hormonal treatments, no? So yung number 4 naman natin is yung topical na lubricants naman. Ito naman ay siguro nabibili ito kung saan-saan. Hindi ko lang alam dyan sa atin. Kasi dito sa Japan, ang daming nabibiling lubricants, no? Yung mga ginagamit pa, ano, lalo na sa mga may edad. Kasi dito sa Japan, ang dami ng may mga edad. Kaya siguro, super dami nito kahit saang sulok, meron itong lubricants <laughs> na ano tawag dito. So ito, topical na lubricants. Ang lubricants ay maaaring gamitin para tawag dito, mawala ang discomfort na dulot ng vaginal dryness. Mayroong iba't ibang uri ng water-based, no? Water-based, mga gawa siya ng ano, ng tubig lang, no, na lubricants na maaaring gamitin sa mas komportableng pakiramdam sa panahon ng pakikipagtalik. So kapag nakikipagsiping tayo tapos alam nating dry tayo, may ano tayo, bumili tayo ng ano, kung wala pa tayo, ito, lubricants, no? Pero mas maganda yung sinabi dito sa aking nasaliksik na based, ano siya, water-based, no? Kasi maraming mga iba-iba yan. Piliin nyo yung walang perfume, no? Kasi merong mga ano, lubricants na may ano eh, mabango. Wag, kasi mas lalong ma-irritate yung ano natin. So piliin nyo yung water-based na walang amoy kasi mababasa naman natin yan, di ba? Sa likod kung ano ng mga ingredients niya. Piliin nyo po yung water-based na without perfume. Wala siyang ano, malakas na amoy. So yan po yung number 4, no? Topical na lubricants. At ang number 5 naman na gawin ay yung topical na estrogen naman ito. Ang ilang creams, tablets na naglalaman ng estrogen ay maaaring ireseta ng doktor upang mapapanatili ang kalusugan at kahalumigmigan ng vaginal tissues naman ito, no? So, ito naman ay kailangan nating pumunta sa doktor. At saka guys, yung lubricants, pwede pa sigurong bumili kayo saan dyan. Pero ano rin yung lubricants, kung halimbawang may allergy kayo, mas maganda na yung humingi kayo ng reseta sa doktor kahit sa lubricants. Meron po yan silang ano, alam po nila yon kung anong mga lubricants na iaano sa inyo. Mas mabuti na sa doktor. At saka dito sa topical na estrogen, no, mga creams, tablet, kailangan po nating magpatingin muna sa doktor. At doon tayo magpareseta ng ano, kung ano yung bagay doon sa ano mo. Kasi susuriin naman po tayo. Tapos tatanungin kayo kung ano yung mga allergy kayo sa mga gamot-gamot, no? Saya mas minabuti na magpatingin tayo sa doktor. So, yung pang last, last naman natin ay yung hormone replacement therapy. Ito na yung pinaka-option talaga, no, na medyo ano na to, hindi yata lahat ay nababagay dito na tinatawag yung hormone replacement therapy. Ang HRT ay isang paraan ng pag-inom ng hormones tulad ng estrogen at progestin upang mapanatili ang balanse ng hormone level sa katawan. Ngunit ito ay may risk, no? Kaya't importante na konsultahin ang doktor upang malaman kung ito ay angkop sa iyong kalagayan. So, sinabi ko na kanina na ito ang <clears throat> ginagamit lalo na yung mga tawag dito, yung kinunan na ng ano, yung bata pa nakunan na ng mga matris dahil may, ako guys, chismis, <laughs> chismis. Ang tinanggalan ako ng mayuma. Alam niyo yung mayuma na sakit sa matres, no? So, dapat ginagamitan sana ako nito pero parang ayaw ng mister ko kasi nga merong mga side effect daw. So, nagtiis lang ako sa mga natural na mga tawag dito, mga gamot o dinadaan ko na lang sa mga diet, sa pagkain, no? Kasi nga medyo malakas itong hormone replacement therapy na tinatawag, no? Kapag menopause na tayo, na talagang super dry na talaga. So, ayan po guys, yung pang-anim at kailangan ito ay sa doktor. Sa doktor po tayo pumunta ang mag-ano nito, ang magbibigay. So, ayan guys, sana nagustuhan na naman ninyo ang isa na namang topic na ginawa ko ngayong araw na ito o tinalakay sa inyo. At sana wag po kayong magsawang tumangkilik sa aking maliit na channel at doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humihingi po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.